Dali kay Enrique.
Yun na, harvest na yung pipino. Ilang araw lang, Franz? Isang buwan lang?
Buwan.
Isang buwan lang mga idol, oh. Harvest yung pipino. Ayan. Dito yan siya, kural sa ating watermelon ulit mga idol. Dating area natin. Yan yung watermelon natin, oh. Mag-start pa lang siyang magapang, pero yung pipino natin na almost kasabay niya, harvest na. Ganun lang kabilis, Franz. Yan. Ang presyo ng pipino nung nakaraang linggo, I think 15 to 20. Sana mag 20 na. Yan dito yung area natin before na nilagyan ng mga harvest, kaya napakan yung ibang ano, ibang pipino. Pasaka siguro, Franz. No? Ayan o. Ipakyat. Tinamaan ng herbicide.
Side.
<laughs> Tinamaan ng herbicide yung dulo kasi nag-herbicide tayo dyan mga idol sa watermelon natin. Ito na yung ating mga seedless na watermelon, no? Target niyan is April siguro yan. Ayan, at saka dito na tayo. So mabilis ang harvest lang. So yung pipino natin mga idol, nagtanim lang tayo dahil meron tayong existing na mga poste. Yan dito. No. Yan, maganda sa pipino kasi mabigat, mga 5, 6, 1 kilo. Yan o, reject.
Oo, na rin dito.
Deform. Yan, yan, ganyan lang kabilis sa pipino mga idol. Yan. Yan. So ito yung ating ano mga idol strategy para hindi mapasok ng mga like kambing yung ating mga area dito sa watermelon. Kaya naglagay tayo ng pipino. Ayan o. At the same time, yung pipino natin is nag-generate din siya ng income. Like before na nakasobra tayo 50,000 sa pipino alone mga idol ha, kasi medyo nakajackpot tayo ng presyo 20 before, pero ngayon I think medyo mababa. So sana kapag tumaas dito, eh kahit ito lang yung pangalawan sa allowance natin dito sa farm. Oh. So picking pa lang to siya mga idol. So I think swerte ko makakuha tayo ng mga 20 to 30 kilos na pipino dito kasi picking pa lang. Yan, konti pa lang to mga idol. First picking kumbaga. So after mga 10 days pa siguro ang pinaka-peak nito na marami tayo makuha. Before, umabot pa tayo ng 300 brands.
Oo.
Umabot kami ng 300 kilos per day po mga idol. Dahil daily po ang harvest talaga sa pipino mga idol. Hindi siya pwede kasi madali. Kapag madali po, mag-oversize. So reject naman po yun siya ng mga buyer. Yan. So unang mga bunga, dyan hinahanap sa ilalim. Dyan kasi sa ilalim siya ang unang mga bulaklak. Oh, dyan, oh, ang dami.
Yan. Ito pa yung magiging bunga soon. Ayan o. Tayong bulaklak. Kaya may mga konti tayong naspatan na mga leaf miner ito. Yan. Tirahin natin yung mga leaf miner na yan soon. Yan. At saka paikot po ito siya mga idol. Dalawang ikot po na square yung ating water, pipino hanggang doon po. Mga poste na yan, oh, yung mga puti-puti na yan. Oh. Pipino. The same time dito din sa kabila mga idol, oh, pipino yan. Paikot din po yan siya doon. Hanggang doon. So dalawang area natin ng watermelon, punong-puno siya ng pipino. Yan. Cucumber. So ganyan lang. So marami kasing mga damo dito kaya yung lupa dito tinanggal na lang nakalagay dyan. Oh.
Puno na. Butalan tayo sa gilid karon kay.
Puno na?
Puno na sa container.
Dasig lang. Bilis na mapuno ah. Pag napuno yan, Franz, mga 10 kilos.
Oo. Sobra.
10 kilos.
Sobra guro 10 kilos na.
Ah, baka makaabot pa tayo 30 kilos. Ano? Ah, sobrang ganda ng pipino natin.
Butalan sa minute.
So ang abono natin sa pipino natin mga idol is ano lang, potash at saka sulfate. Yan, bawal po mag-urea sa ano kapag may bunga na mga idol sa pipino dahil magpait po siya. So marami nagtatanong bakit nagpapait yung kanilang mga pipino. Baka po mga idol nag-abono po kayo ng urea. So bawal po ang urea sa pipino kapag nagbulaklak na po. Yan ang na-observe namin mga idol, hindi ko lang alam sa iba. Kasi kapag mag-apply pa kayo ng urea, papait po yung mga bunga ng pipino. Yan, the same time, ang last natin na spray dito is foliar fertilizer na Primo at saka ano yung insecticide mo, Franz, nira dito?
Karate.
Ha?
Yung karate.
Karate. Yan, para sa uod mga idol, para hindi po atakihin ng uod yung ating mga pipino. So ito yung mga natirang abono na potash. Oh. Yan. So potash po ang mga inabuno natin dito at saka sulfate lamang. At the same time, weekly application ng Primo Plant Booster na foliar fertilizer at saka karate para sa uod. Yan, ganyan lang. May tubig na tayo dito. Yan. Hanggang dito na mga idol. Oh. So kabilaan, may harvest po ito kabilaan mga idol dito. Harvest din dito sa kabila. Yung mga pipino. May mga ibang delayed. Delayed yung ano dahil pahabol yung mga namatay, pinahabulan natin ng tanim kaya mga ganyan pa siya mga idol. Oh. Hindi pa siya gumapang. Pero yung mga watermelon natin, pagapang pa lang yung watermelon natin, pero yung ating pipino harvest na. So baka makadalawang cycle tayo ng pipino dito bago pa man tayo matapos sa watermelon.
Yan o. Ito yung ating mga watermelon mga idol. Yan, seedless watermelon po yan siya. Yan, pipino natin. Baka makadalawang cycle tayo. Kasi after dito, yan, tanggalin na natin yung mga poste. Kasi naka 2 times na po tayo magtanim ng watermelon. So baka hindi na siya magganda. Pangatlo kasi andyan na yung mga peste ng watermelon. Yan ang pipino natin, no. Nasa taas, France, pwede pa na. <laughs> Nag-deform siya, no? Yan. So yung flowing, dyan siya dumadaan yung flowing, oh. Yung tubig. Ang maganda lang dito is naulanan yung watermelon. The same time, yung pipino natin, pinakagustong gusto niya rin yung ulan. Yan. Ay, marami-rami na. So titimbangin natin mamaya kung ilang kilo ang ma-harvest natin. Bibinti natin sa palengke. Ito yung pinakagusto-gusto ng pipino, mga idol. Oh. Yun yung matubig-tubig. Yan. Kailangan po talaga yung mga pipino itanim kapag tagtuyot at saka dry. Hindi po lumalaki yung mga bunga. Munit na bay?
Ha?
Munit?
Ya. Ayun na.
Oh, pipino.
Oo.
Yan, mamingwit siya, mamingwit ng isda. Kurintihin natin mamaya pag namingwit ka. <laughs> Ah, wala kayo makasaka.
Oh, hindi na makabanda.
Ah, damo ba no? Wala kasaka. Masira kasi yung mga ano yan, mga udlot ng mga idol at saka bunga kapag hindi siya pinaakyat. Ito, ilan lang yung nakaakyat, the same time yung iba dito sa baba. Tapos mahirap harvestin pag hindi nakaakyat kasi hindi makita sa lupa yung ano, bunga.
Ang ganda ng batang.
<laughs> Harvesting pipino. May ilang kilo na ito eh.
Hindi lang nagkanta mo. <laughs> Oo, pati itong banta oh.
<laughs> Oh, sobra na 30.
Init daan oh.
Picking natin mga idol. Oh. Picking pipino.
Kasi mga palibot niya eh.
Alright, ito na yung harvest natin.
Ah, mga 20 kilos. Mahigit lang.
Para na kilo ko na.
Mga 30.
Oh.
Mga 30 kilos mga idol. Oh. Yan. Yan mga idol. So kaya mga idol, ito na yung ating harvest. Oh, dinala natin sa market. Ayan. So 28 kilos yung ating pipino at saka 20 pesos per kilo yung kanyang presyuhan.
28. Daw sini. <laughs> 30. 30 siya.
So talo yung isa natin kasama kasi pustahan kan kung magkano ang kilo. So ito na yung ating benta, 560 ang 28 kilos na pipino.